Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, umarangkada na siya ng bonggang-bongga. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines! And hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss World Philippines tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay excited ngayon sa Miss World Philippines dahil matinding bardagulan nga ang magaganap dito sa competition ngayong taon na to dito sa Miss World Philippines. Bakit natin nasabi yan? Sa sobrang dami ng mga magagaling na kandidata ngayon na lumahok dito ngayon sa Miss World Philippines. Merong from Miss Universe Philippines na lumipat dito. Ito nga ay si Dia Mate at saka si Bianca Tapia. Sabi gano'n si Bianca Tapia, fit na fit daw para sa Miss World Philippines dahil beauty with the purpose talaga siya. Yung advocacy niya talagang sobrang panalo para sa laban niya sa Miss World Philippines. Ako naman, yes, may beauty, pagkatapos may advocacy. So, para sa akin, talagang winner. Kumbaga, dahil gusto ko talagang manalo dyan, beauty with the purpose. Yung may purpose siya kung bakit siya nandirito sa pageant, di ba? Hindi yung parang ganda lang. But, syempre, bukod doon kay Dia Mate at saka dito kay Bianca Tapia, inaabangan din natin si Jasmine Omay dahil si Jasmine Omay, ginulat din ako eh, na naging kandidata siya ngayon dito sa Miss World Philippines. Si Jasmine Omay, kung ganda ang pag-uusapan, ay talaga namang maganda din ang ino-offer. So, sabi ko nga, nako, isa din to na potential na pwede din maging Miss World. Kaya lang iniisip ko, ano bang advocacy ni Jasmine Omay? But tignan natin kung ano ang magiging eksena niya sa competition na to. Tatlo ang corona dito sa Miss World Philippines. Meron ng Reina Hispanoamericana, Miss World, at saka Tourism. Pero sa amin ganun, madadagdagan pa daw ng isa. Kaya possible na maging apat ang maging corona dito sa Miss World Philippines. And then, nung nakaraang araw, ginulat tayo ni Krishnah Gravidez dahil sa kanyang pag-withdraw bilang isang kandidata sa Miss Charm, di ba? Kasi nga naman yung Miss Charm sobrang tagal, ang tagal natin hinihintay, tapos Hindi natutuloy yung pageant nila. Siguro nainip na talaga itong si Krishnah Gravidez. Pero sabi ko nga, mabuti na rin yung ginawa ni Krishnah Gravidez na mag-withdraw sa pageant na to. Tapos, ang sabing ganon, si Krishnah Gravidez ay planong sumali sa ibang pageant. Ako naman, totoo naman, nararamdaman ko na dapat talagang sumali pa siya sa iba pang pageant dahil sa ganda naman ni Krishnah Gravidez. Sasayangin ba natin yung beauty na meron siya? Siyempre, ilaban na natin yan sa international pageant kasi talaga naman may ibubuga naman talaga yung beauty ni Krishnah Gravidez. Pero ginulat tayo dahil nagpunta nga siya dito sa Miss World Philippines. So sabi ko, bakit kaya naging desisyon nila Miss World Philippines? Kung ako tatanungin mo ha, akin lang to, opinion ko lang to. Siguro mas gusto ko sumali siya sa Miss Grand, <laughs> ganon. Bakit? Kasi syempre yung competition ng Miss Grand this year na, this coming October. Ang pageant ng Miss Grand ay sa August. Kumbaga parang yung short, ano ba, na waiting lang para sa laban niya sa Miss Grand. Yung preparasyon parang tuloy-tuloy from August, September, October, parang ilang buwan lang tapos ayan na, di ba? So sabi ko, sana nag-Miss Grand. Kaso nagulat ako, Miss World. So nag-isip ako, sabi ko, nako, ang Miss World naman, yung laban naman nila, minsan inaabot din yan ng taon bago maganap yung laban. Minsan postpone, postpone pa. Eh kaya nga siya umalis doon sa Miss Charm kasi postpone din yung pageant. So baka yung Miss World, nakita naman ninyo yung nakaraang Miss World Queen natin, bago naman siya makalaban, inabot ng 2 taon. Sana naman huwag ganun mangyari kung sakaling siya ang manalo sa Miss World. Sa Reina Hispanoamericana naman, maghihintay din siya ng sa susunod na taon din, o, di ba? Kasi January ang pageant ng Reina Hispanoamericana. Kaya sabi ko nga, nako, ewan ko, but feeling ko naman, kung pag-uusapan natin Miss World Beauty, eh Diyos ko naman, nakita naman ninyo yesterday, umarangkada na ang Krishnah Gravidez. Akala mo candidates na siya doon sa Miss World, di ba? Eh Miss World Philippines pala, panalo ang styling. Sobrang, sabi ko nga, pag si Krishnah Gravidez ang pag-uusapan, talaga namang, ay nako, lahat kayang gawin nila. Pang Miss Universe, lalabas pang Miss Universe. Pang Miss World, talagang pang Miss World. So, hindi ako magtataka kung mananalo si Krishnah Gravidez ng Miss World Philippines ngayong taon na to. Hindi imposible talaga. Kasi, sabi ko nga, iba nga yung charisma talaga ni Krishnah eh. Pang beauty queen, kahit saan pageant, pwede siya sa Universe, pwede sa Miss World, di ba? Si Krishnah, sabi nila sinundan daw yung yapak ni Ashley. <laughs> Ni Ashley Sabiano Montenegro. Sabi ko naman, oo nga no, kung iisipin mo kasi dati din tong Miss Charm, di ba? Tapos inappoint nila na Miss Charm na hindi rin natuloy, nag-withdraw. Pagkatapos, ayan, nagpunta dito sa Miss World, naging Miss World Eco International, di ba? Then after, ayon. So, ganun din yung lakas niya. Sabi ganun, ito yung magiging Miss World. Kaya tignan natin si Krishnah Gravidez kung siya nga ba makakauwi ng corona ng Miss World o matutulad din siya kay Ashley Sabiano. Ako naman, ang iniisip ko, kung hindi ito Miss World, pwede nila to ilagay sa Reina Hispanoamericana kasi talaga naman yung beauty din to. Maaaring siya rin ang makapag-uwi ng ikalawang corona natin ng Reina Hispanoamericana. Kasi kabugera, tapos alam mo yon na yung beauty na ino-offer, very Filipina. Kumbaga parang mahiyahan tulad mo na katulad din to kay Winwin Marquez eh, yung beauty niya eh, talagang pure Filipina beauty. Kaya parang feeling ko magugustuhan to para sa Reina Hispanoamericana. So yun yung naiisip ko dito kay Krishnah Gravidez. Kung hindi to Miss World, maaaring Reina Hispanoamericana ang maiuwi nito. Kasi sa Miss World, marami din siya makakalaban eh. Andiyan dyan si Bianca Tapia, Beauty with a Purpose, di ba? May advocacy. And then, nandyan din si Rihanna Agata, Pangindian. Alam naman natin yon na talagang loyal na loyal din dito sa Miss World. And then, nandyan din si Jasmine Omay na, Diyos ko, grabe kung ganda ang pag-uusapan. Nadagdagan pa to ni Dia Mate, saka yung Miss Manila, o di ba? Kumbaga parang malaki yung competition ngayon na magaganap dito sa Miss World Philippines. Maaaring bilang na bilang lang yung mga frontrunner na talagang masasabi mong magaling, matapang, pero kung iisipin mo, talagang di ka libre talaga yung mga kandidatang to na talagang pwede mong pagpilian ng bonggang-bongga. So, excited ako para dito sa Miss World Philippines. So, sa Miss World Philippines, tingnan natin. Basta, ang isa sa mga malakas na kandidata dyan, for sure, ngayong taon na to ay si Rihanna Agata Pangindian, and then andyan din si Jasmine Omay at saka si Miss Manila. Malakas din si Miss Manila eh. At saka ito ngang si Krishnah Gravidez. So, si Krishnah Gravidez talaga ang tututukan dyan ng lahat kasi syempre excited ang lahat para kay Krishnah Gravidez sa magiging laban niya dito sa Miss World.
Ako naman, ang tingin ko dyan, kung hindi yan Miss World, maaaring Reina Hispanoamericana ang makuha niya. Sa Miss World, malaki din yung chance niya na manalo din ng sa competition ng Miss World kung sakaling siya yung ipapadala mo kasi nga yung beauty. Magkaroon lang talaga to ng bonggang-bonggang advocacy. Ay nako, winner to. And then, pagdating naman sa Reina Hispanoamericana, sabi ko nga, possible din. Kasi pwede niya rin masungkit talaga yung Reina Hispanoamericana kasi yung mga ganitong beauty ang hinihintay dito sa Reina Hispanoamericana. Kung iisipin mo kasi yung beauty niya kasi swak na swak doon. Sabi ko, yung pasarela, panalo. Yung beauty, winner. And then yung height, di ba? Kumbaga parang nasa kanya lahat. Kailangan lang niya sigurong mag-aral ng maigi ng paano magsalita ng Espanyol. Ay, nako, kakabog na yan sa Reina Hispanoamericana. Kaya excited ako for Krishnah Gravidez. And then, I think, good job. <laughs> Yung team neto ay talagang masasabi ko magaling din. And then tama yung ginawa niya na nag-withdraw na siya sa Miss Charm at sumali siya sa pageant. Sabi ko nga, siguro mas maganda kung Miss Grand ang sinalihan nito. Kasi sa Miss Grand, kakabog din ang beauty nito. Kaya lang siguro, ayaw nilang makipagsapalaran sa Miss Grand. Mas gusto nila dito sa Miss World Philippines. And okay lang yan. So, yon. So, good luck kay Krishnah Gravidez sa laban niya dito sa Miss World. I'm so excited na malaman kung ano ang corona ang masusungkit niya dito. And then, abangan natin siya at suportahan natin. Ganun din syempre yung ibang kandidata. Katulad nila Jasmine Omay, Rihanna, at saka syempre sila Bianca Tapia, si Dia Mate, kasi syempre, mga magagaling din talagang kandidatang to. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo syempre dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa pagpasok ni Krishnah Gravidez dito sa Miss World Philippines. Tingin mo, siya kaya ang makasungkit ng corona ngayon taon na to? So, comment below. So, guys, maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!